Magandang hapon po sa ating lahat guys. Ah, samahan niyo po ako at ako'y mang manglilimot ng kahoy sa looban guys. Ha?
Parang bayabang daan lumaki, dumaan.
Ko. Oh. Ah? May sarakok. Sa bukot pala, sarakok. Ako'y mangunguha ng kahoy. Hapon na. Basa. Magandang hapon po sa ating lahat. Ayan po guys, ang pamintang Tagalog guys, hindi pa nakakakita ng puno o bunga ng paminta. Ayan po ang paminta guys. Ito ay Tagalog. Maiksi yung uhay niya. Ang Taiwan kasi guys mahaba. Hindi ko na mapakita sa inyo gawa ng naputi na po ang pamintang Taiwan. Aray ko. Ang puro ng aking hulap.
La, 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 la. Wala kasi kaming gasol guys. Wala kaming may biling gasol. Kaya magkakahoy muna si Batanguena. Pakita ko sa inyo guys yung pamintang na mga hinog na yung bunga niya. Ayan guys, oh, mga hinog na siya. Ayan, nakakatuwa. Puputihin namin ari guys sa bago magmahal na araw. Ayan. Mga hinog na. Nakakatuwa siyang tingnan pag mga hinog na yung bunga ng pamintang Taiwan. Ay, Tagalog. Ito yung butil niya guys. Oh. Ang anghang! Ang anghang guys. Ang anghang. Kinagat ko yung butil ng pamintang anghang. Yung nawawala na tasa, nandito pala sa puno ng ano. Aring puno, aring maasim na are. Aring puno na ito guys ay maasim ang dahon. Pwede siya panghalo sa pag nag naglaga ka ng pata, pwede siyang pang-asim yung puno na ito. Hindi ko alam kung anong pangalan na rin. Nakalimutan ko. Ano kasi yung tasang ari, hinahanap ng aking asawa na saan daw ang tasa. Yung pala naiwanan sa looban. Yan yung ginamit ko nung ako'y nagmaylo. Naiwanan ko pala din sa looban. Ayan po guys, ako'y uuwi na po at silim na. Baka ako'y ma manuno. Kaya ayan po guys, ako magpapaalam muna po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong love and support sa aking munting YouTube channel. Bye bye po. God bless po sa ating lahat. Ayan po ang kalangitan, silim na.